Guys, good morning. Good morning sa tanan ng mga kaubanan diri sa panarbaho. Niya ako diri karon sa area ni sang among pinangga. Now, niya ako diri akong nakita nako ang mga nagtan-aw sa area sa kagrupo. O, tulo sila. Gikan pa daw sila sa layo. O ilang gitan-aw kung unsay sakit diri sa saging, unsay kulang diri sa maong sagingan. O, diri pasulod nako kay naa diri sila sa sulod. <laughs> Oh. Oh, mo ning area diri ni Bossing Handayan. Og nakaabot mi diri sa akong mga kaubanan. Boss. Good morning.
Hello, may buntag.
Oh, ay sa isa sa ah, layo-layo magkakagbaktasan.
Wala na, singot na kayo. Layo oy.
Asa man dapit?
Toyok, gikan one five nine pa ano.
Ah, diri gikan pa mo one five nine?
Oh.
Wala pa mo makaabot dito sa Padong Alihal.
Wala pa.
Ah, diri pa mo.
Pana pa mi pag sumiog.
Sumiyog pa dayon padung mo sa padong sapa.
Oh.
Ah, imo ka ba na sa?
Tura dito, paulay, basa na pag singot.
Ah, kana akong mga amigo. Ah, may kani akong mga amigo, mga kaubanan diri sa panarbaho diri sa Darpco M D S. O kaning isa. Ay, kumusta?
Kapoy kay boss.
Ha?
Kapoy baktas-baktas boss.
Ah, may mo kay di mo mumingaw.
Mingaw kay tulo man.
Tuluman. Kunra ako nga nangi nangitag kaubanan. <laughs> Ah.
Mas nindot, mas nindot sabay gyapon tang tulo di ay kay para paspas ang basa.
Oh. Ha?
Paspas ang basa ba?
Oh, ano?
Kay kung ako ra isa nya tanang operation i i tali, ah dugaya mo man eh.
Oh. Ah. Oh, dai magtunga mo tanan.
Dapat tulo gyud. Kuy-kuy gyud tulo di.
Oh, di. Pwede sa magbuwag mo. Oh, ano po isa. Say, kumusta ang imong kuan?
Guys, ay buntag.
Age. Oh, morning.
Okay ra. Laban lang, laban.
Laban lang.
Laban lang.
Laban lang bawi, bawi.
Pero sa sunod dili naman kayo mo layaw kanan tiro.
Ah, okay ra.
Bain ba kang kanan lang ba?
Oh, bahin-bahinon na na siguro.
Oh, kung bain ra. Oh, oh.
Apay, isa, isa, guys, oh.
Oh, ikaw.
Apay, isa guys. Mo na pambato na mo diri guys.
Asa?
Tara, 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 tara.
Ala, ala, be, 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 at tubang da, be?
Mo na.
Ha?
Mo na pambato na mo diri.
Ah, day. Ah, ni sila guys, ang mga kaubanan ako diri sa panarbaho. Ako isa ra po ko sa ila kaubanan, o diri ra pod mi magkakita-kita kay na suruyan ako sila diri ni mao nga lugar. Ah guys, kani nga area, kani area ni ni manager, wala na yung uh, problema sa sa dahon, sa sa bunga. Oh, kani.
Isa sa parpingon. Wala pa ka katabok diri no? Ah, na ka o kada pa isa oh. Guys, sa iba uban lang po nako magsurvey sa uban lang po ko magkuyog sa kikita sa abang nga grupo.
One hour later.
Guys, sulod mi diri sa maong area. Oh. Ah, paningkamot boss.
Ah, mo din ni P B C.
Oo. Muna yung uh, P B C. Sa meaning ng P B C, boss?
P stands for pipe.
Oh. Nya ang B nga as sound voice.
Stands for never mind.
Ha? <laughs> Di mo ko ko ano? Hardware? Sugan lang malakaw no? Miyak marang. Magani.
Mo ito na imbornal ni mo tingin charge.
Sabi ba, ano man na saan na to na? Pila ba? Wala mga U I D ba?
Kini wala kami mo na wala.
Kini sir, kabalo mo ni butang nila week number na. So man atong panahon sa win, uh, nine weeks
nine oh nine nine yun na to ni perminti nine ten.
Mo mausab na inana nine di sa community.
Wala na gaw.
O kana na, sakto na. Ah, salat na po sa liwanag ah. <laughs>
Kini kini. <clears throat> Unsa ni? Ah,
Kasan sayang jud.
Chard.
Pila gana ka buok?
Kato nasugatan na to ron, Chard. Mo to operator di Chard?
Ito ano ito?
Operator to di boss?
Ha?
Kato nasugatan na to.
Ang ba't pikas ko to?
Kaspit ko to, kap kap kape.
Kape to.
Oh.
A few moments later.
one. Ah, week twenty-two. Kaya twenty-three naman taron.
One eternity later.
Hello. Pa papauli pauli na kami. Tapos namin ang survey. Itong dili na madala sa planta. Amo nang chop down. Ah, dili na lang ko to mga guys. Dili lang ko to mga guys. Ito ang report ko ngayon. Ito ang content ko ngayon. Mula sa ang survey o ang survey nga tao. Ug usa ni ang akong area gikan sa nagsurvey hantod sa dire. Oh, pagawas na kami. Oh, bye-bye na. Bye-bye.